August two, twenty twenty-five. Color coding guidelines ng talisayin ng mga dark legs at blue legs. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, binabai. Pangalawa, bakiki. Pangatlo, pulang sunog na mga white legs. Pang-apat, brass pack. Panglima, balaw or dome. Color coding guidelines ng balaw or dome na mga yellow legs at white legs. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, ugis, puti. Pangalawa, bakiki. Pangatlo, pumpkin. Pang-apat, lambuhon or dark gray. Panglima, pulang sunog na mga white legs. At ang pang-anim, bangkas or sinibalang. Color coding guidelines ng pulang sunog na mga dark legs at blue legs. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, binabai. Pangalawa, talisayin na mga yellow legs at white legs. Pangatlo, pulang sunog na mga white legs. Color coding guidelines ng pulang mayahin. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, ugis, puti. Pangalawa, lambuhon or dark gray. Pangatlo, talisayin. Pang-apat, pulang sunog na mga white legs. Panglima, alim buyugin. Color coding guidelines ng white gold. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, bangkas or sinibalang. Pangalawa, hugis or puti. Pangatlo, binabai.